So ano yun? Pag meron mga content creator na ginamit yung Whamos Cruz, ibig sabihin, ginagamit ka na nila? Dinadawit na yung pangalan mo? Bawal bang gamitin yung pangalan mo, tol? Ganun ka bang kasikat sa buong Pilipinas? Na kapag sinabing, si Whamos Cruz, si Whamos Cruz, ay grabe, sobrang, ganun ka ba, tol?
Matapos mag-viral ang naging performance ng content creator na si Antoinette Gale para sa kaarawan ng anak na si Baby Meteor, humingi ng tawad ang fiancé nito na si Whamos Cruz sa mga tao na aniyay hindi nagustuhan ang naging performance nito, ngunit hindi rin ito naiwasang ipagtanggol ang partner sa pambabatikos ng ilan. Ani Whamos, humihingi nga raw siya ng tawad sa mga nadismaya sa sayaw ni Antoinette, ngunit choice daw ng partner niya yon at masaya siya na binigyan ng oras ito ni Antoinette na aralin at pinaghandaan para sa birthday ng kanilang anak. Mga pahayag ni Whamos. Una po sa lahat, kung nadismaya kayo dun sa sayaw ni Antoinette, humihingi kami ng pasensya. Kung ano man ang kadismaya-dismaya dun sa lahat ng nangyari sa event ng anak ko, pasensya na po sa inyo. Alam niyo kung ano ang kailangan namin, hindi pambabash. Kailangan namin ng gabay, hindi po pambabash. Kasi kami masayang masaya kami sa birthday party ng anak ko. Ganun man yung sinayaw ng asawa ko. Wala kaming binigdeal dun kasi lahat naging masaya. Sa kabilang dako, maging si Antoinette ay nagbigay din ng matapang na sagot sa kanyang mga bashers at sinabing pera naman umano nilang ginastos nila, kaya kung ano man umanong gustuhin nilang mangyari sa party, ayun daw ang masusunod. Mga pahayag ni Antoinette. Ang dami niyong pinoproblema. Basta kami masaya kami at nairaos namin yung birthday ng anak namin. Kami ang masusunod kung anong gusto namin gawin. First of all, own money namin yun. Pinaghirapan namin yun. Magsalita ka kapag may hiningi kami sa'yo, okay? Lahat na lang pinoproblema nyo. Lahat na lang ginagawa nyo ng issue. Kaya hindi talaga umaasenso mga tao sa Pinas eh. Mas inuuna makialam sa problema ng iba bago unahin sarili nila. 2024 na ganyan pa din mindset nyo. Sinundan niya din ito ng mapang-asar na pahayag na, paano ba yan? Baka pag gumawa ako ng dance cover, umiyak kayo lalo. Ha ha ha. Samantala, makikita ding muling sumagot si Christian Merck Grey sa naging resbak ni Whamos sa kanyang mga naging pahayag at ipinagdiinan nitong hindi siya nagsalita ng masama tungkol sa personal na buhay ng mga ito. Hindi rin umano niya sinabi na pangit ang mga naging performance ni Whamos, kundi ang sinabi niya lang umano ay wala ito sa lugar. Ayon pa kay Merck, masyado na raw mataas ang tingin ni Whamos sa sarili niya para sabihin umano nitong idinadawit niya ang pangalan niya kay Whamos upang pag-usapan. Mga pahayag ni Merck.
Tol Whamos, hindi kita minamaliit. Never ako nang maliit ng tao, tol. Pero hindi rin kita minamalaki. Alam mo kung anong hirap sa'yo, tol? Sa sobrang taas na ng lipad mo, hindi ka na marunong tumingin sa baba para sabihan yung kapwa content creator mo na dinadawit naman yung pangalan mo sa pangalan ko para sumikat. Kung gusto kong gumamit ng tao, mas marami pang masikat sa'yo na pwede kong gamitin. Dagdag pa ni Merck. Tol, hindi pangit yung mga sayaw nyo. Alam nyo kung anong tawag doon? Wala sa lugar.